Kumusta po? Ako po si Lydia, isang VTuber. Sa taong ito, ang Pestibal ng Bangkang Dragon o Duanwu Festival ay natatapat sa Hunyo 10. Sa tradisyunal na kapistahang Tsinong ito, ang mga pamilyang Tsino ay naghahanda at kumakain ng zongzi o hugis piramideng suman. Mayroon ding kaugalian na pagsasabit ng damong Maria, papalipad ng saranggola, paggawa ng sachet, pag-inom ng alak na realgar, pagsusuot ng five-colored thread sa galang-galang at bukong-bukong. Idinaraos din sa maraming lugar ng bansa ang karera ng Bangkang Dragon. Ang lahat ng mga kaugaliang ito ay naglalayong alisin ang mga sakit sa katawan at magkaroon ng magandang kalusugan at kaligayahan. Muli, mapayapa't maligayang Pestibal ng Bangkang Dragon sa inyong lahat.